Laganap na naman ang mga manloloko, scammer, mapa-online man o personal. Ano nga ba ang dapat nating alamin o gawin para maiwasan ang scam? Magandang araw, Infantanians! Ako nga pala si Ate Sandara. Halina't samahan niyo akong alamin kung ano nga ba ang mga dapat gawin para maiwasan ang scam. Una, upang maiwasan ang scam, huwag ibigay ang personal na impormasyon sa taong hindi naman kakilala, mapa-online, telepono o face-to-face. Ikalawa, paniguruhin laging secure ang mga online accounts sa pamamagitan ng paggamit ng malakas na password at iwasan din ang paggamit ng iisang password sa lahat ng accounts. Ikatlo, iwasan ang pagbubukas ng link, email o mensahe na nag-o-offer ng premyo na nanghihingi ng iyong personal na impormasyon. Mag-iingat sa mga investment na tila masyadong maganda at magbibigay daw ng malaking halaga para lang mahikayat ka, at higit sa lahat, huwag palagi o basta-basta magtiwala. Laging mag-fact check sa mga impormasyong dumarating at siguraduhin muna bago ibigay ang anumang personal na impormasyon. Sa ganitong paraan, mapapanatili natin ang kaligtasan laban sa mga scammer. Kung ikaw ay nabiktima ng mga ganitong online scam, ipaalam agad sa Cybercrime Division ng PNP. Maging maingat sa inyong mga impormasyon, iwasan ang scam. Infanta, let's do it!